Tao po. Tiya Bibi Krat. Tiya Bibi Krat. Uno. Oh, tara, Bibi Cake. Uno. Pwede ko na makaayat si Mamang Asin. Ano kaipan mo? Uno? Pwede tabi ko no makaayat si Mamang Asin. Oh, lat. Diyos ko. Asin na sana, Diyos ko, di pa makadisponer. Dahil sa inyo ka asin-asin basang. Sus Maria Jose, para sa singkong asin, di ka makabakal asin. Jesus Maria Jose, asin na sana, hindi pa sa ako ukuon. Natamag ko ka kung asin, halat. Oh, asin. Diyos ko. Sa susunod, magbakal ng asin ha. O, para sa singkong asin, di makabakal. Kuya Bibi Krat, salamat tabi sa asin. Pwede na po ako, salamat po. Oh, ala, sige na. Sabi mo kay mama mo, magbakal-bakal basang asin. Sus Maria Josep, makakonsumisyon ka mo. Ya, Bibi Krat, kung pwede daw po makaagad kuno si Mamang sibuyas may kamatis ta. Baka kuno ko masiram ka pigaluto niya pag da kamatis may sibuyas. Kung pwede daw po kuno. Oo, no, no naman ka to, Bibi Kik. Diyos, bata kitang napagal-pagal ni kan pagkaawan. Tapos di pa kita nakapagluto-luto idi sa nagbaloy. Uno ka to? Pwede daw po makaagad kuno si Mamang sibuyas may kamatis. Diyos ko, sibuyas kamatis na naman. Ano na kamo? Diyos ko. Sa susunod na raw na sa mga bado nindo, hindi na ako mag-restar. Sagkod pa. Sus Maria Josep, bata kitang may gigibo. Ala, magulat-ulat kayan ha. Sibuyas, kamatis, sus nga minasana, idi sa ako. Ang sabihin mo kay mama mo, kadako na akong paipit kapon. Wala nang busa na. Ah, kana ka di. Sus Maria Josep, nga minasana idi sa ako. Ang pagal na, ng pagal, ng pagal. Di na ako napapagal. Pero sabihan mo man daw sa ina mo na magtipid-tipid, Diyos ko. Kadakol na ako paipit kapon, asay na. Mas kamatis sibuyas, sina nakabakal. Sus Maria Josep ka mo. Sabihin mo kay ina mo ha. Sabihin mo kay Mading Baby Tok. Amo tabi, tiya Bibi Krat. Salamat po idi sa kamatis mi sibuyas. Sabihin ko na lang po kay mama. Salamat po. Adi Bibi Krat, ata lumawas kayong bani, madibaya. Ako inuragan sa imo. Ako napipikon sa imo madi. Ano para sabi mo ito sa akos kung kay Bibi Cake? Por kinangayat akong kamatis sibuyas, asin. Diyo ka nang inuragan kung ano napatay para sabi mo ito. Grabe kan inanakit ko sa imo madi. Uno ka tuboy ka para sabi mo na nakadakula kong paipit. Uno man wala madi kung kadakula kong nao kong paipit. Ay, syempre, kadakul ko man utang, di kadakul ko mababayadan. Kaya ako nangayat sa imo kamatis sibuyas. Tapos asin, tapos grabe kang inanakit mo sa sako. Grabe kang para sabi mo ito sa akos ko kay Bibi Cake. Ay, unoy ka, madi, madi yung kumagay ka, natataro ka ni kan sako, madi. Ano ka? O, amo baga, madi. Nga minsan na idi sako piguko. O, paano naman ako ni Kaan? Alangan naman idi na sana sako permi ukon madi, sibuyas, asin, bitsin. Nga minsan na uro aldo na sana arong kan madi. Di magrilingaw na kita madi ha. Maguruli lang kitang kandila madi. Pakari madi kung para sabi-sabi mo madi ta masampaling tay ka madi. Ako yung lagan sa mo madi. Sige. Sige madi ha.
Di mo kong ka, Madi. Maglilingawan na kita, Madi. Natama ko sinampak, Madi. Tandaan mo kadi aldaw na kadi, Madi, ha? Maguruli na kitang kandila. Di ko na ika, Madi, yun. Hmm. Tandaan mo kan, Madi. Maglilingawan na kita, Madi. Daan ako labot sa imo, Madi. Hmm. Eh. Amo, Madi. Maglilingawan na talaga kita. Uda ako labot sa imo, Madi. Lumayas ka, Madi. Lumayas ka. Di ko ikay di kaipuan, Madi. Labot ko sa imo. Eh, di mungkog ka. Ngurong ngamin mo na sana, di pigayat sa ako. Nahirapan man ako, Made. Di mo kan ara, Made. Di man ako nadidipisilan, Made. Lumayas ka. Alingawan mo na ako, Made. Lilingawan tama ni ka. Labot ko man sa imo. Che!